Bisita kami kay inay. Ang daming sukal na ngayon. Hindi ko pa mapabubungan ng lug.
Tabing-tabi naman pala. Ay, tabing-tabi pala ano.
Mm.
Maigit malapit pala naman kayo.
Nilipat ko talaga ito kasi ayaw ko dun sa uh, dating itay.
Maig, ah, di magkahiwalay sila?
Pagkasama na ngayon.
Ah, ay, ibig sabihin para inilipat?
Oo, pinagsama ko sila.
Ah, kala, hmm.
Mm. Sinadya ko talaga ito para siya yan ay malapit sa kalsada pati. Ay, tukal na! Tama nga naman ah. Mga kapatid ko, ang sisipag nyo naman ah. May oras kayong ah ah.
Mabilis lang ang sumu mabilis lang ang sumukal talaga ang ano.
Kami lang ang nagagamas dito, sa totoo lang.
May, ay kami man din. Kanya-kanya naman gamas talaga ang ano.
Ay, hindi naman sila nabisita ay oh. Lalapit lang naman nila ay.
<laughs> Dami ay oh.
Kakapanghina naman. Nay, napabayaan ka nila ay.
Meron ano.
Hindi ka wala nabisita ay. Tama ko ito inagamasa inay, hindi ganito kalaguyan.
Ay, may picture. Ay. May picture pala.
Nay.
Nakasama.
Nay. Nay, kalbo na ako inay. Wala na akong buhok oh. Nay.
Parang bata, parang bata pa sila sa picture na ito nilagay.
Nay, itay, kalbo na ako. May cancer ako. Nagpapakimo ako. Natubo na uli yung buhok ko. Ingat ka at baka may kobra dyan. Takbo ha. <laughs> Hindi matakbo. Ayan. Lago ng damo ah. Linis na po. Oo, nilinis na. Ginamas na. Oo, ginamas na nila. Pasok namin. Ang lago ng damo. So guys, uh, pa-support ng channel ko at para mabubungan ko na itong libingan ng inay kasi naudlot at kasi ako'y nagkasakit. Ayun, nag- inauna ko muna po ang chemotherapy pero pinalagyan ko ng P V C na guys. Kailangan lang ay kahoy at saka yero. So ang kailangan namin sixteen yero, tapos uh, ang plano ko bakal na lang para matibay. Pero sa ngayon, kunting tiis muna, hindi talaga namin maasikaso. Ayan.
Ito pala ang ito.
Mm. Yung pusa ko guys, oh, diyan nakalibing. <laughs> Naka ano na? Nakatubo na.
Nakadikit na yun.
Oo. Huwag mo muna tanggalin log.
Bakit?
Baka kunin ni Kuya Gudo, malay mo ilagay niya.
Hindi na maka...
Malinis na po. Ayan. Oh, pagka isang buwan na naman yan, sukal na naman yan. Ah, balikan namin ito. Kami ay uh, tanggalin yung ginamasa namin. Wala, sige, bye-bye guys. Follow up check up ako guys. So, papunta ako sa kay Doc ngayon. Wala akong chemo kasi matapang yung chemotherapy ko. Dito na tayo guys. Bawal ang camera sa loob. Sa ano kay Doc, binigyan ako ng bagong gamot sa pangangati. Dito sa mukha ko. Binigyan, binisitahan ako ng ano, pang pahid.
Oh, ang aso. Ang sa ano, kanal. Ano may-ari yan ah. Guys, uh, nakita namin si Tatang. Bini, eh, papakain ko ito. Tatang nasa labas siya dun, oh. Paupo. Kasi ang ang dugyot. Hindi siya makapasok dito. Ayun, oh, sa labas. Dadalhin namin yun. Papadala ko. Habang kami nag... Ang init ngayong araw na ito. Pinaayos lang kami sa bayan. Ayan. Kasi na-miss ka na ng mga followers ko. Ako'y, ano, kalbo na tatang, oh. Walang buhok na. Wig lang. At ako'y nag-chemotherapy. Sa ilang buwan pa, tapos na ako. Tapos ako'y maghahanap buhay na at wala akong pagkikitahan dito. Kasi kailangan namin ng ano, pagkitahan ng pera, tatang. So, kumusta ka na?
Eh, sa palengke.
Oo, ano inakain mo na di? Ano inapagkain mo?
Pagkakala ko na ng ulam.
Nahingi ka sa mga tao.
Oo.
Ingat ka lagi ha.
Tayo tinapay.
Wala pa akong balita doon sa ano, D- D S W A. Hindi naman sila, siguro hindi na kontak ka ng family mo, kaya wala silang ano, kontak sa family mo. Kaya kalungkot naman.
Sana ano mahahanap sila. Kasi hindi ka naman pirmami na ano na bata-bata sa lansangan. Kailangan mo sila. Tatang, mag-isip ka kung taga saan ang pamilya mo. Kasi para mapuntahan natin.
Ano yata, Masbate.
Yata, hindi mo alam?
Hindi.
Ah. Eh bakit parang hindi kayo nahanap nila? Kasi ang tagal mong nawala.
Ano yata yung sawang?
Ha?
Sa Bumang yata. Layo naman.
Ah, yan dugyot mo na ay. Ano-anong ilalagay mo sa kamay mo?
Doon na lang maliligo.
Oh, wala kang maliguan dito?
Hindi, sa dagat.
Dagat ay ang duming tubig dun.
Noon, nakuha ko ng isang tabo eh. Kahit hindi iinom nila.
Kailangan magupit, tatang.
Oo.
Pag ako'y okay na. Ako sa ngayon nahihilo pa ako. Nasa mga pakiramdam ko. Kasi nga chemo. Ayun, naubos mo yung pagkain mo?
Ubos, ito na natira.
Oh, wala. Ikaw ay laging inom tubig, tatang, ha? Huwag kang, huwag ka mag-ainom. Tatang, ibili mo yan tubig.
Tubig sa
Eh, huwag mo ilagay dyan yan. Mawawala yan. Baka mawala yan dyan, tatang, sa bulsa mo. Dapat ikay may wallet, tatang, o money belt.
Tulungan. Tulungan mo yung tropang.
Baka malaglag yan. Mabili ng alak ng tropa mong ano, lasinggero. Malalaglag yan. <laughs> Daming abubot ay, may tinidor pa yan. <laughs> Bye-bye. Ala. Sige. Next vlog, tatang ha. Nasihinlo.